Yo, check, mga kasi-vlog. Good morning. Ayan, narating na po namin yung spot. Yung falls na papaliguan po namin. Ayan, ang ganda. Sulit naman po yung pagod, yung biyahe. Isang oras kalahati. Ito po ang Engkanto Falls. Siguro maraming engkanto dito. Kaya tinawag na Engkanto Falls. Ayan, ganda oh. Taas. Lakad po tayo, punta po tayo dito sa pinakataas. Wala, ito po ang daan. Ayan, sulit naman oh. Ang ganda. Ingat lang sa apak. Medyo may kadulasan ng mga bato. Ayan, ganda. Ay, kaway, kaway, kaway kayo dyan. Sulit naman dito. Ganda ng falls. Punta po kayo rito. Mura lang entrance. 50 pesos. Ganda oh. Summer na summer, ang lakas ng tubig. Bale, andun po sa baba yung pinaka-pool niya. Ayan oh. Gusto mo tumalon dyan sa kahoy, pwede tumalon dyan. Grabe ang ganda ng falls dito. Parang hagdang palayan. <laughs> Ayan ang anak ko. <laughs> Flat lang. Bibidyo pa ko. Ayun, yung anak ko isa. Yan nakaputi. Akyat pa tayo. Huwag lang tayo madulas. Ang lakas ng tubig. Oh. Grabe ang ganda dito. Ilang floor kaya ito?
Ay, anak ko. Kuha. Nagsakat ka, di ba, Ki? Nagsakat ka na? Igwa pa pinakataas. Bawal na.
Ito, sobrang mahal na. Wala pa, mahal na siya.
Kuya, na kan tao ni, ano ni, expose na sa tao. Matanggal na ang mga lumot niya. Pati doon sa sulok, oh. Meron pang falls. Grabe ang taas nito. Mamaya, papasukin natin yan para makita natin yung pinakababa. Napakalinis ng tubig. Sulit. Sige po, mga ka-Z Vlog. Ligo muna tayo. Yo, check.